Pinipilit ko na matulog pero hindi ako makatulog, mga kaberks. Iniisip ko kasi yung nangyari nung isang araw. Nagbayad ako ng apartment, 1,250. Yun kasi yung binabayaran ko monthly. Inabot ko sa landlord ko. Tinanggap niya naman. Tapos nag-text siya sa akin nung nakaalis na ako. Sabi niya, 1,600 na daw yung babayarin namin sa bahay. Hindi na daw 1,250, tumaas na daw. Malungkot lang ako kasi hindi man lang niya ako inabisuhan na magtataas pala siya ng renta ng apartment. Sana sinabihan niya ako kaagad. Oo, isang taon na nga kami rito sa apartment, pero kung tataasan ka, sana abisuhan mo yung mga nagre-renta sa'yo. Anyway, sabi ko sa sarili ko, okay lang yan. Lipat na lang kaya kami ni Angelo. Ano sa palagay niyo, mga kaberks? Mag-comment kayo dyan. Hanap na lang kaya kami ng malilipatan. Unfair ba yung ginawa sa akin ng landlord ko? Actually, hindi naman siya may kasalanan eh, kundi yung may-ari ng building. Sinabi lang sa kanya. Ang sa akin, sana sinabi rin sa akin kaagad. From 1,250, ngayon 1,600 na. Bahay pa lang yon. May insurance pa yung bahay, may bayad pa ako sa parking. Kaya parang sa bahay pa lang 1,700 na every month. Sasakyan pa, insurance, pagkain, utilities, telepono, at marami pang ibang bills na babayaran. Kaya minsan, hindi mo masisi yung ibang mga Pilipino dito sa Canada nagsasabi na masyado nang mahal ang cost of living dito. Wala naman na tayong magagawa doon. Maski naman saan, mahal na ang cost of living maski sa Pilipinas. Basta kailangan na maging matatag tayong lahat at saka sana matuto tayo lahat mag-budget. Matuto din tayong mag-ipon, mag-save. Malaki man ang sasahurin mo, maliit man ang sasahurin mo, kung marunong ka mag-save, yun pa rin ang mahalaga. Hindi sa laki ng naipon, basta may naipon para kung may kailangan, may emergency, may madudukot ka, may mabubunot ka, may magagamit ka. Kasi dito sa ibang bansa, hindi biro-biro ang kumita ng pera dito. Oo, dolyar nga yung kikitain mo, pero dolyar din ang babayaran mo. Gaya ng apartment na binabayaran ko. Kaya ang bawat Pilipino rito talagang nagdo-double job, naghahanap ng extra na trabaho, kasi hindi ganun kadali. Hindi ako nagrereklamo, mga kaberks. Ang sa akin, gusto ko ipamulat sa bawat Pilipino na sa Pilipinas na napakaswerte nyo. Kung nandyan kayo sa Pilipinas kasama ang pamilya, may magandang trabaho, huwag nyo na isipin na magpunta dito sa ibang bansa. Maraming opportunity dito, totoo. Pero mas masarap mabuhay sa Pilipinas. Hindi ko maipaliwanag pero nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, kakaiba talaga yung naramdaman ko. Naiyak talaga ako. Yung pagyakap ko lang sa mga magulang ko, sa mga kapatid ko, hindi na yun mababayaran. Ang sarap mamuhay sa Pilipinas kung meron kang simpleng trabaho, malayo sa sakit, healthy, kasama ang buong pamilya, kaibigan, kabarkada, at mga mahal sa buhay. Yun yung hindi mababayaran ng pera eh. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pera ang mahalaga. Mas mahalaga na maging masaya. Naku, sasabihin na naman ng iba, nagdadrama na naman si Chris Kusinero. Sa edad kong to, talagang best actor na ako pagdating sa drama. <laughs> Na-share ko lang naman yung feelings ko at yung mga opinion ko.
Lahat naman tayo may kanya-kanyang opinion, kaya okay lang yun. Basta, ang priority ko ngayon ay si Angelo, yung pag-aaral niya, yung makatapos siya. Lahat tayo mga magulang, ang pangarap natin ay yung magandang kinabukasan ng ating mga anak para pag naiwan natin sila, alam natin na okay na sila. Kaya sa mga kabataan dyan, kapag pinag-aaral kayo, mag-aral kayo na mabuti. Pilitin nyo na makatapos kahit na sa anumang paraan. Pag nakatapos ka na, pag may diploma ka na, kahit papaano, sigurado na may masasandalan ka na. Basta make sure na maging masipag tayo sa trabaho, maging dedicated tayo sa trabaho, at pilitin natin na maabot yung mga pangarap natin, maski hindi na ganun kataas. At wag na wag niyo kakalimutan yung mga inspirasyon niyo sa buhay, kung sino yung mga tao na naging dahilan kung bakit nandyan ka ngayon. Yung mga tao na tumulong sa'yo, gumabay sa'yo, nangarap na kasama ka, nandyan, nagbibigay ng payo para sa'yo, para matupad mo yung mga pangarap mo. Wag na wag natin kakalimutang magpasalamat sa kanila. Mga magulang natin, mga lolo't lola, tito, tita, sino ba yung mga humubog ng pagkatao natin? Yun yung pinakamahalaga. Kasi kung sino tayo ngayon, dahil din yun sa kanila, dahil sa pagpapalaki nila sa atin. Hindi ako magsasawa na magbigay ng inspirasyon sa lahat, kahit sabihin ng iba na madrama ako. Ang kwento ng buhay ko ay kwento mo rin. Nasa abroad ka man o nasa Pilipinas ka man, iisa lang ating pinaglalaban. Yung pamilya natin, mga mahal natin sa buhay, at yung pangarap natin. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Magandang araw po. Chris Kusinero po, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe.